Guys, good morning. For today's video, guys, tingnan niyo po ang aking Ogie, my love. Yan, nakahiga po siya sa unan, guys, na Hello Kitty. <laughs> Gustong gusto po niya yan, guys. At saka nakaharap po siya sa electric fan namin. Ayan, oh. Next sleep, sleep ang palangga po namin, guys. Yan po yan siya. Gusto niyang matulog, guys. At saka gusto po niya yung electric fan. Yan. Nakaharap yan sa kanya kasi gusto niya yung mga balahibo yan niya. Tumatayo yan. Gusto niya yung mga balahibo niyan. Magliliparan yan, guys. Yan. Yan siya, oh. Yan palangga namin, guys, oh. Ayan. So, gusto niya yan. <laughs> Yan. Gusto niya yung ganun, guys. Yan, yan, guys, oh. Kawawa ang aming Ogie, guys. Palangga <laughs> yan. Nagbilangkad ba dyan siya, guys? <laughs> Nagbilangkad. Gusto niya diya magatubang sa electric pan, guys. Unya, magkuan na siya. <laughs> Kanang magbilangkad. Tanawa. Ay, ka-cute sa palangga namo. Love love na ni, guys. Pag may pera ako, guys, bibilhan ko siya. Bibilhan ko to ng unan, guys. Oh, yan. Tingnan niyo, guys. Natutulog na siya. Imuha lang ning himas-himason, guys. Matulog man ni siya. Tanawa gud ninyo. <laughs> Super cute kaayo among palangga, guys. Wa ni siya unlan, pero pag naa ko'y kwarta, ako ni siyang palitan. Gusto niya ni matulog dira ana, oh. Gusto niya ni matulog din na electric pan, oh. Gusto na niya yung mga balahibo kani, yung mga balahibo, oh, kana. Gusto na niya yung mga balahibo, guys, maglipad-lupad, oh. Gusto na niya inana yung mga balahibo maglupad-lupad. Ganahan siya ana, guys, maglupad-lupad yung balahibo. Kana, oh. Yan. Wala lang yan. Yan lang si Ogie namo, guys. Among palangga na. Please everyone subscribe our YouTube channel. God bless po everyone. Salamat sa lahat. Please i-follow niyo po ang aking page, guys. Michelle Vlog. Thank you so much, everyone. Among Ogie. Yan, among Ogie, guys. Oh. Yan po ang aming Ogie, guys. Napalangga na. Na among itlog o itom. <laughs> Among itlog itom. Yan po ang aming Ogie, guys. Mag-sleep na na siya. Kay katulugon na na siya, guys. Ayan, oh. Yan po yung siling pa, electric pan niya. Yan. Siya ra na magkuan sa electric pan. Gusto niya matungod na siya sa electric pan. Kay para iyang mga balahibo magsigi og kanang kuan kay guys, kanang mag Tindog ba mag yung balahibo, gusto niya manglupad-lupad mo na siya. So for today's video guys, thank you so much for watching our simple nga video guys. Please subscribe our YouTube channel. Thank you so much. Agi! Agi! Ah, say hi! Hello! Say hi! Ang ikog! Hello! Palangga! Hi! Ah, sleep na diyan na. Sleep na. Thank you guys.